Alamin na natin ang update sa lagay ng panahon, lalo na at bukod sa maalinsangan na panahon, abay may naitatala din na pag-ulan sa ilang bahagi ng bansa. Ihahatid yan ni PAGASA Weather Specialist Veronica Torres.
Magandang umaga po sa inyo, pati na rin sa ating mga taga-subaybay sa P T V four. Sa kasalukuyan, easterlies ang nakakaapekto sa may silangang bahagi ng ating bansa. Dahil nga sa easterlies, asahan natin maulap na papawirin, mga kalat-kalat na pag-ulan, pagkidlat pagkulog sa may Cagayan Valley, Cordillera Administrative Region, Aurora, Quezon at Camarines Norte. Para naman sa lagay ng panahon sa Metro Manila at nalalabing bahagi ng ating bansa, partly cloudy to cloudy skies, may mga tsansa ng mga localized thunderstorms. So, ibig sabihin, kahit partly cloudy to cloudy skies tayo, may mga tsansa pa rin yung mga panandaliang pag-ulan. Pwede kapag may mga thunderstorm tayo, umabot ng as short as ten minutes and during severe cases, as long as two to three hours. Wala tayong nakataas na gale warning sa kahit na anong baybayin ng ating bansa, pero ingat sa pagpalaot sa extreme northern Luzon dahil magiging katamtaman hanggang sa maalon ng karagatan. At wala rin naman tayong namomonitor na low pressure area or bagyo sa loob or malapit sa ating Philippine Area of Responsibility. At ito rin naman yung update sa ating three-day weather. Ito naman update sa ating mga dam. Update naman sa heat index, ang pinakamataas na naitala natin kahapon ay umabot ng forty-four degrees Celsius sa may Roxas City, dyan sa may Capiz. For today naman, ang inaasahan nating pinakamataas na heat index ay posibleng umabot ng forty-two degrees Celsius dito sa may San Jose, Occidental Mindoro, dito rin sa may area ng Masbate City, Masbate, sa may Roxas Capiz din, sa may Mambusao Capiz, sa may Iloilo City, dito rin sa may area ng Camarines Sur. Pwede rin umabot ng forty-two degrees Celsius sa may Cotabato City, Maguindanao. Kaya, and also sa, um, Metro Manila, sa may Science Garden, pwede umabot ng thirty-nine degrees Celsius yung heat index. Kaya kung maaari, huwag tayong lumabas kapag kasikatan ng araw at laging uminom ng tubig. At yan po muna ang latest mula sa Weather Forecasting Center ng PAGASA, Veronica C. Torres.
Maraming salamat, PAGASA Weather Specialist Veronica Torres. At paalala muli sa ating mga kababayan para maging ligtas sa lahat ng pagkakataon mula sa epekto ng pabago-bagong panahon, ugaliing tumutok dito lang sa P T V Info Weather.